Magandang araw po sa ating lahat. twenty twenty-one, bagong taon, bagong laban, bagong pakipagsapalaran sa ating buhay. Sa kabila ng paglaganap ng pandemyang COVID nineteen sa parte man ng mundo, ay patuloy pa rin ang ating buhay. Welcome back po uli sa aking F B page channel, ang Palengke ng Sangitan, Dante V po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Andito po ulit tayo sa ating Sangitan Market para mai-update kayo sa mga presyo ng mga gulay na ating kailangan sa ating hapagkainan sa araw-araw. Tara po, samahan niyo po akong alamin natin yung mga bagong presyo ng mga gulay na ating kailangan sa araw-araw. Ere po, tanong natin yung presyo ng gabi. Ma'am, magkano yung gabi natin? six fifty, bali ten kilos. Bali, pumapatak na sixty-five per kilo, ano? Ayan po yung, ano, yung wholesale, ano. Okay, iba yun sa retailer, siyempre. Ayan ang wholesale. Salamat po, ma'am. Ma'am, magkano yung sampalok natin? one twenty po, ayan po. Isang bundle po, one twenty, ten kilos. Etong sibuyas po natin. Kaya forty isang, ano, isang bundle. Ayan, salamat po. Ah, dito naman po tayo sa mga gulay na ano. Yung sili po, madam, tanong ko lang, magkano po?
Yung malaking malaki, seven hundred ang seventy kilo.
Ayan.
sixty, dito, sixty kilo.
Ah, yun. Eh, yung pipino po natin.
forty kilo.
Ito pong kalamansi natin.
Ah, eight hundred to one thousand.
eight hundred to one thousand. Ito pong magaganda natin ang palaya.
Ah, uh, maano lang to sa seven.
seven. seven, seven hundred. Oh, bali sampung kilo, no? Eh, yung pong sili po natin yun, yung Taiwan. Ayun, bum-, medyo bumaba na po, no? Ayan, ayan po, bumaba na po yung siling Taiwan po natin. Ito, yeah, okay. Ere po, itong papaya po, twenty daw. Bali two hundred yan. two hundred, sampung kilo, two hundred yan papaya. Yan, ito naman po yung talong. Isang bundle po, eight hundred. sampung kilo po ba yan? Yan, bali eighty per kilo. Ayan po yung talong. Magaganda yung talong. Ayan po, sitaw naman po.
One two pa lang po, Turing. Ewan pa lang po kung magkano.
Ayan. one two, ayan.
Turing.
Turing, one two. Oh.
Wala pa pong bumibili.
Ilang kilo po yan? Ah, oh.
White tali po, per pieces.
Abay tali. Abay per, by per pieces. Ah, ten, oh, ten pieces, one two po.
May tawad po, isang daan.
Yan po. Ayan po yung sitaw natin. Gagaganda ng sitaw nila.
May tawad na isang daan.
Oh. Oh, may tawad daw ng isang daan.
Hindi ko pa ibinibigay.
Okay. Thank you po. Sir, tanong ko lang, magkano yung bundle ng bawang natin?
four fifty po.
four fifty, yan po, bawang. Ito po ang sibuyas.
three ninety.
Ano po ba yan? Imported? three ninety?
Aba.
Yan. Bali ilang kilo po yung ganyan?
Shop po, shop. nine kilos.
Ah, okay. three ninety, four fifty. Yan po.
Yung sibuyas na Tagalog po, yung mga ganito po.
Ah, six hundred lang po.
Ah, six hundred. Ah, salamat po, sir. Ayan po yung mani po natin dito sa Sangitan Market. Ah, sixty? Oh, sixty po per kilo. Ang gaganda ng mani nila. Ayan. Ito po naman sa kamote, ito daw, sandaan. Ah, sampung kilo ba to? Ayan, sandaan. Ito yung isang kamote na yan. O, sampung kilo, bali two sixty.
sampung kilo din po.
Magkaiba, two sixty, sandaan. Mas mahal to. Ayan. Okay. Ito naman po sa ating luya. Yung maliliit po daw, seventy per kilo. Ito naman, ninety, malalaki. Yung malalaki masyado, ninety-seven.
Ayun po yung malalaki.
Oh. Dito po, ninety po. Yan. Ayan po ang presyo ng luya. Nandito naman po sa upo, three hundred fifty daw, isang bundle na yan. Ayan, nagbabundle si Zero. three hundred fifty. Upo yan. Ito naman po yung nagmahal na kamatis yan, magaganda. Pag wholesale po yan, one ten per kilo. Pag retail na yan, nasa, ay, one hundred pala per kilo. Sa wholesale, pag na gano yan, pag sa retail, one hundred ten. Ito naman po yung mga sayoting magaganda. Isang bundle po niyan, two hundred. Ayan po, sayote. Ito po sa patatas naman, per kilo po yan, merong forty, merong fifty. Yung labanos naman po natin, ayan, fifty isang kilo. Ayan po yung mga presyo ng ating mga gulay dito sa Sangitan Market. Nag, maaga pa lang po at nagsisidatingan pa lang po yung mga gulay natin na galing sa iba't ibang barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan, sa eighty-nine barangays ng ating lungsod ng Cabanatuan, pati na rin po sa kapitbahay dito na bayan natin sa ating lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po. Muli po, ito po si Dante V, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, ang nagsasabing always stay healthy and keep safe. Fight COVID together.